Muli naming binalikan ang isa sa nakatagong paraiso ng bayan ng Bansud, ang Batong Buwaya na matatagpuan sa Barangay Rosacara. Halina't samahan niyo kaming muling tuklasin ang nakatagong ganda ng Batong Buwaya. Tara! Madaling araw pa lang ay nagluto na ang aking Honey My Love So Sweet by April Boy Regino ng pinakro, pinakalang pagkatapos makipaglaro. Ano daw? Hindi ko na gets? <laughs> Sa iba po ang tawag nito ay sinugno, yung parang sinunod mo na ang lahat pero ang sagot ay no pa rin. Ay, parang busted yun. Ano? Kape muna tayo mga idol. Ito nga pala yung kaping matapang, yung kaya kong ipaglaban. Ay aroy, humugot pa eh. Ayan, nasa mid ka tuloy. Dami mong alam eh. Dahil ipinagkalat ko na maraming magagandang dalaga sa Rosacara, aba at ang daming gustong sumama, baka daw doon nila makita ang forever nila. Uy! Shoutout muna kay Prailin na napadaan sa tribo namin. Nakoy, wag mo nang linisin yan at madudumihan din yan. Pagpasok nga namin sa Rosacara mga idol ay nasiraan ang isa namin kasama. Natanggalan ng kadena tapos umuulan pa. Pero sabi ko sa kanila, umulan man at bumagyo, tuloy tayo. Pero pag umambon ay wag na, baka mabasa tayo. Shoutout po sa mga taga Rosacara. Marami po kami kasamang binata. Ilabas nyo na po ang inyong mga dalaga. Nung nakaraang punta namin dito, marami ako nakitang dalaga. Pero bakit ngayon wala na? Siguro natakot na sa aming mga itsura. At dahil umulan, ine-expect ko na na talagang mahirap ang daan papunta sa puso mo. Ay aray! Parang may apuntahan din ay. Asa ka pa boy! Andito na po ulit kami sa daan papuntang impyerno. Kaya naman tinatawag ko na po ang lahat ng santo. Si Santo Tomas, Santo Domingo, Santo Niño. Wag lang po yung Kampo Santo at ayoko pang tumira sa inyo. Mabuti na lang at pinakinggan ni Santo Tomas Batangas yung aming panalangin. Kung hindi, baka kami nakabayot na dun sa puno ng kawayan. Flex ko muna ang aking B M W na kulay dilaw ang bubong tapos may violet sa harapan. Pagkarating ko dito ay napansin ko agad na merong nagbago. Parang yung jowa mo, unti-unti na nagbabago. Uy! Nung nakaraang punta namin, wala pa itong daan na ito. Pero ngayon meron na. O diba ang bilis nilang gumawa? Parang yung ex mo lang, ang bilis kang pinagpalit. Ay! Hoy mga marites, may bago ba tayong chismis dyan? O sa mga nasaktan dyan, yayain nyo dito uminom yung taong nanakit sa inyo. Tapos pag nalasing, ayan, iuntog nyo dyan sa bato. Ay tingnan nyo naman, paano mo ga namang hindi babalik-balikan yan? Bukod sa malinis, ay parang ako, masarap sumisid. Ay, parang ang layo nun.
Shoutout po sa lahat ng kasama ko na nandito. Enjoyin nyo na yung oras na nandito kayo. Dahil mamaya pag uwi nyo, sigurado akong mamimiss nyo na ito. Parang yung ex mo, namimiss mo. Oy. Uy, mga binata, mag-ingat kayo. Baka mahulog kayo sa buhaya, hindi sa dalaga. Oh, dun sa nasaktan dyan, may alak na dito at pulutan. Yung ex mo na lang nananakit sa'yo ang kulang. Kapag nakapunta ka na dito at ayaw mo nang bumalik, isa lang ang ibig sabihin nun, K J ka. Ay, tingnan nyo naman, yung tubig dito mas malinaw pa sa mata mo at mas malinis pa sa budhi mo. Hindi, joke lang. <laughs> Tingnan nyo yung dalawa na yan, oh. Kanina lang masinsinan ang usapan yan, pero ngayon ayos na. Mukhang nagkasundo na sila kung ilang baboy ang kakatayin sa baysanan. Shoutout muna sa mga poging lamig dyan. Oh, isang kaway-kaway naman. Uy, sila pula po nung wala pang item. Ayun oh, buti pa sila marunong tumambling, samantalang ako, eto, pogi lang sabi ng nanay ko. Akala ko Serena, si Ti Alice pala. Oh, honey my love so sweet by April Boy Regino. Ingatan mo yung ating chikiting dahil dugo at pawis andyan ay puhunan natin. Kaninong anak to? Hindi halatang nag-i-enjoy siya sa pagligo. Ayun, may sirenang tatalon sa taas. Tara, panoorin natin.
Ang landi!
Ang landi ng bruha, ang sarap sa bunutan. Grabe. May naligaw ng mga baboy, tara habulin natin. Ang bibilis tumakbo. <laughs> Kahit isa wala tayong nahuli. <laughs> Kung i-rate ko itong Batong Buwaya, siguro mga nine out of ten. Yung one para doon sa kalsada na parang mukha ko, bako-bako. At kung tatanungin niyo naman ako kung babalik pa ba ako dito, ang sagot ko, oo naman, syempre. Lalo na pag may mga dalaga. Hehe, joke lang. Ang aming sekretary, oh, kumikirin na naman, oh. O, tingnan nyo, nilalandi yung kanyang baby loves, oh. Ayan, oh. Ahay! Mamaya ka kayambit pag-uwi. Mata mo lang ang walang laway, ining. Uuwi na ulit kami, Batong Buwaya. Sana pagbalik namin may nagbago na ulit sa'yo. Parang yung nanonood nito, nagbago na yung ex niya. Ay. Uuwi na po ulit sa kabundukan ng inyong kapatid na mangyan. Sa aking mga katribo, salamat sa pagsama nyo dito. Dahil nag-enjoy kami, uuwi na naman kaming nakangiti. Hanggang sa muli, bye-bye!